For today's video mga kaibigan, mag-unboxing naman tayo ng mga binili natin sa Shopee. Shopee po lahat yung nakikita nyo dyan ha. Tsaka nga pala, doon sa mga sumusuporta sa akin, nilalagay ko na lang dyan, big shoutout sa inyo at good day mga kaibigan. So ito na, sisimulan na natin yung pag-unbox. Ipipreview ko lang muna. Yan. Ang binili ko nga pala mga kaibigan is cellphone stand. O ang pangalan nga na itong cellphone stand na to is mic stand, no? Kasi pang mic stand talaga siya, no? Converted lang siya as cellphone stand. Okay. Tapos may nakita kayo mga cylindrical items dyan. Yan po yung tinatawag na 18650 batteries. Ito ay mas kilala sa tawag na laptop batteries. Okay? Kasi magkaiba po yung double A sa triple A sa type C na mga battery. Ito ay napagkakamalang type C na battery. Ewan ko sa mga tao, ewan ko. Siguro nakakita na kayo ng type C kasi iba pa rin siya. Para siyang 32650 yung type C na battery, no? Yung Eveready. Pero ito kasi mga kaibigan, lithium to. Itong pre-preview ko ngayon, inayos ko na siya mga kaibigan. From the box, wala siyang kulang. Okay? Kasi sa mga comment na ito, may mga kulang daw. Tapos yung mga tao natin dyan, siyempre, disappointment kapag may kulang, okay? So, ilalagay ko nga pala yung mga link nito sa description box sa mga interested ng microphone stand o cellphone stand. Tsaka yung mga 18650, legit naman po ito eh. Kahit bumaba siya ng, sabihin na natin 900 milliamperes ito. Okay na siya doon sa 20 pesos eh. Okay naman. No? Wala namang mali doon eh. Nandun pa rin siya eh. Nandun pa rin siya sa 900 hanggang 1,200 milliampere. Okay lang yun. Hindi na tayo magre-reklamo doon sa 20 pesos, isang peraso, no? Para naman tayong bata nun pag ganun. So, na ito mga kaibigan, bukod dun sa may kasamang cellphone stand, sumabay na rin tong 10 grupo ng 18650 na lithium ion battery. Kasi nga ito ay gagamitin ko sa bagong solar generator na gagawin ko. So yung dati kong solar generator Sulit na sulit ko na. Kaya bumili ulit ako ng mga materials para bumuo ulit kasi nga gusto ko na to i-display dun sa bahay <laughs> namin talaga. No? Pambahay kasi to mga kaibigan, sa sobrang bigat niya, miski ako nagre-reklamo kung mabigat yung solar generator na to. At kahit nasa 20 amps lang siya, mabigat eh. Baka hindi lang talaga 20 amps to eh, kasi nasa 30 to 40. So dito natin malalaman ngayon na ayusin ko yung paggawa nito. Talagang 3S na malinis na paggawa, no? So tatluhan ang ibig ko sabihin, bali 30 ang battery na piraso. Okay, kagaya nito mga kaibigan, kagaya nito, yung nabuo ko na at na dikit-dikit ko na siya. Yan, 30 po lahat yan. Yung 1,200, ita-times nyo lang po yan sa 10. So meron tayo 12 amps. Kaya ko lang siya natawag na 10 amps o 10,000 milliampere. Kasi nga binababa ko ng konti yung amperes kasi, diba? Hindi naman laging sasakto sa 12 amps yan eh. Okay? Alright. So, didiktahan ko lang yung amperes na ito o milliamperes na ito kapag sinubukan ko na siya dito sa 5,000 milliamperes na cellphone kapag nag-recharge ako from 20% hanggang 95%. Ito nga pala kaibigan, mga kaibigan, yung gagamitin ko utility box. Multi-purpose box pala to mga kaibigan, no? Pasensya na. So ganito siya kalaki. Maliit lang siya ng konti dun sa unang version ng solar generator. At kung may mapapansin nyo mga kaibigan, meron siyang dalawang baunan na naka-emboss doon sa unahan. So, may purpose po yan. Ang purpose po niyan is pang splash proofing. Yan, para di mabasa. Ito nga pala yung itsura niya mga kaibigan, no? Ayan. So, alam ko, weird, no? Weird. Miski ako, nawiwirdohan. <laughs> Nawiwirdohan ako sa sarili kong gawa, pero malaking bagay po yung dalawang baunan na yon. Kasi gagawin ko siyang control box. Parang yung ano sa bahay, yung alam niyo yon, yung maraming switches. Kapag binuksan niyo yung isang metallic box na ganon, maraming breaker, marami kang switch na pipindutin. Parang ganito yung idea mga kaibigan. Concept plus idea, okay?
<laughs> Sana na may naintindihan nyo yun, ha. So yan, isa siyang control box mga kaibigan, no. So ayun, no, ayun yung solar generator natin. Una, pag nabasa yan, automatic yan, putok lahat yung <laughs> mga nasa unahan yan. Hindi katulad nito, kapag natalsikan ng tubig, at least safe siya. Tapos ito mga kaibigan, gagawin ko lahat ng best ko para maging maayos yung wiring. At isabay ko na rin pala to, yung mga switches na binili ko. Maliit lang siya mga kaibigan, na pang ano lang siya talaga, pang 30 amps. Ito yung XT60. Yung mga XT60 kasi mga kaibigan, XT60 amps yan. 60 amps po yung kaya niya i-carry. Kaya yung mga wire natin dito, mga AC wire. Kasi nga, ang mamahal po ng mga silicone wire. Kahit sino naman sa atin. Doon pa lang sa wire na silicone wire, hindi ko na-afford eh. Promise. Hindi ko afford yung mga silicone wire. Huwag kayo maingay ha. AC wire para mura, makapal pang wire. Konting preview ulit sa mga 18650 na naka-arrange na. Ganito po yung itsura niya mga kaibigan. At ito yung ano niya, yung visual niya pagdating naman doon sa loob ng utility box, so, sa multi-purpose na box. So yung na-try ko na siya, pinarehas ko lang yung voltage ng LVD tsaka ng multimeter tester. Ayan. So dyan, sinubukan ko na rin mag-charge, pero sa ibang video na yon, yung drain test niya, no. Ayan po yung wiring. So magkaiba sila ng wiring dito, medyo malinaw pa. At naglagay na ako ng fuse, 15 amps na motorcycle fuse po yan mga kaibigan, yung kulay blue. So sa output ko po siya nilagay. So maglalagay pa ako ng 50 amps dun sa palabas, no. Yung ibig ko pong sabihin, yung papunta pong LVD para mas safe siya. Tsaka maglalagay din ako sa input para safe ulit. So yung BMS safe ulit. Ang daming safety, no? Tapos nga pala mga kaibigan, maglalagay ako ng LED. Okay. Yung 12 volt na LED light, 5 watts. Yan, no. Naka-display na dyan. Yan. Yan po ay importante rin sa isang solar generator kapag brown out. Okay. Syempre, una natin bubuksan pag brown out is yung ating cellphone. Pupunta tayo ng flashlight, hanapin natin si solar generator. Then para mapatay natin yung flashlight ng cellphone, kailangan natin ng ilaw mula doon mismo sa solar generator na ginawa natin, or yung mga solar generator na power station na meron kayo, diba? Dapat meron mga ilaw yan.
Para hindi lang lagi yung cellphone nagsasuffer sa ilaw pag brown out. Okay, gets? Gets nyo yun, gets nyo. So ito, nag-test na ako ng isang beses. From 12.3, bumaba po siya ng 11.7. Simula rin yun ng 30% hanggang sa 100%. Nakita na naman kanina, 100% na yan. Okay, so yung 10,000 medyo nag-a-appear siya na 10 amps. 10,000 milliampere tsaka 10 amps mga kaibigan, hindi sila magkaiba ha. Parehas lang sila. Okay, ayan po ang previous. Dito ko na muna puputulin ang video na to mga kaibigan. Sa mga interested na gusto malaman yung isang set ng ano, yung 30 pieces na yon, yung isang set ng 3S 10P. So magano lang po kayo dito sa comment section para sa drain test natin, para masubukan kung perfect ba talaga to sa 10 amps o sa 10,000 milliampere, no mga kaibigan. So leave po kayo ng comment para mabasa ko po yon at paki-like na rin at i-share kung gusto lang naman, kung gusto nyo lang naman, no mga kaibigan, no. Sana guess natin yun mga kaibigan. So malaking pasasalamat ko sa inyo mga kaibigan sa panonood nito. So see you naman sa susunod na vlog, no.